Napakaganda ng Edge of the World. Grabe. Ang gaganda ng kanilang mga kabundukan. <laughs> Hindi pa tayo sa tuktok. Dito pa lang po tayo sa gilid-gilid. Kaya papasyal tayo dyan. Ayan, nakikita nyo ba ang gilid ng ating pupuntahan? <laughs> Yan, pupunta pa tayo dun sa bundok na yon. Yung mga naglalakad na yon. Mararating natin yan. <laughs> Napakaganda po ng view dito sa Edge of the World. Hmm, sulit ang binayad. Hindi pwede ang kotse. Lakad-lakad lang pag may time. <laughs> Pararatingin natin yun, no? Yun. Tayo nasa tirik ng araw kaya medyo ha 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 ha. Tayo ay bababa. Tignan nyo naman yung ating bababaan. Ayan, dyan tayo bababa. Nakikita nyo yan? <laughs> Sige, ipapasyal ko lang naman kayo. Oh, napakaganda. Sobra pong ganda. Tayo ay pababa. Medyo mabato. Kaya medyo iingat-ingat lang pag may time din. <laughs> Ay, ma-experience lang po ang Edge of the World. Napakalayo ng biyahe. Sobrang haba at layo talaga. Ayan oh, ang ganda. Iyo, nakakalula. Kakayanin ko ba pagpanik doon? <laughs> Ito na yung bababaan natin, oh. <laughs> Ih, nalulula ako. <laughs> Tignan nyo yan, oh. Kung gaano kalalim ang ating dinadayo. Nakakalula siya. <laughs> Ayan. Teka ha, sandali. Ayan, oh. Kita nyo yan? Ganda ng view dyan, oh. Wow! Ayan, kita nyo yan? Ayan. Kita nyo yan?
Sobrang ganda po niya. Yun oh. Ay. Very beautiful po talaga. Sobra. Ayan. <laughs> Kami ay nasa tuktok na. Oh, yun yung pinanggalingan namin, no. Ito na yung pinakatuktok. Pero hindi pa tuktok daw. Meron pa dun sa kabila. Pupuntahan pa natin yan. Ah, sobrang hinihingal na ako. Ah. Ayan, nandito na tayo sa edge of the world. Pero hindi ko kaya puntahan yung ibang lugar. Nakakatakot. Ayan siya. Wow! Ang ganda dito, oh. Pero di na kaya na carry na nakato. Hindi, hindi ko na carry puntahan yan. Tignan niyo siya kung gaano siya kaganda sa malayo. <laughs> Hindi ko yan kaya. Meron akong fear of heights. Kaya dito na lang tayo sa medyo malapit-lapit, ha. Papakita ko lang sa inyong napakagandang view. Kita nyo yan? Tignan nyo yung mga tao dun sa taas, oh. Ayan, dun sila sa taas. Hindi ko kaya pumanik. Huwag nyo na ako papanikin dyan. Dito na lang ako sa baba. Actually, hindi na rin siya baba. Kasi sobra na din yung taas. <laughs> Ayan. Nakaka-enjoy sila. Malalakas pa po ang loob nila. Ako hindi ko na carry. Talagang edge na edge. Tignan nyo yan, no? Napanik ang tatapang nila para panikin yun. Ayan, oh. Oh. Dito pa lang po sapat na. Ang dami ko ng view makita.
Espera, ¿sabes por qué espera? Espera. No te puedes soltar tampoco. Dame la mano. No te puedes soltar, dije. No. Te vuelvo, te vuelvo a agarrar a upa.
You have Sunday, my Saturday.
Sí, o qué?
Cioè, è fa il focus sulla persona. Una volta però io mi metto di No, no stai dicendo. Ah,
Ayan, ikot ko na lang kayo. Yan yung kanina nating tinitignan. Na madami pa rin puntaan nagpapasyal. Ayan yung isang pinuntahan nila na hindi ko kinakayang puntahan. <laughs> Ito yung paligid niya. Puro lupa.
This way, this side or that?
Yan, dito tayo sa kabilang edge.
Try this one first. Over this side.
Ayan yung tirik ng araw.
Wait, wait. Thank you. You're welcome.
Yan, so cute. Ito yung kabilang edge po, oh. May mga tao din na nagpunta doon. Pero hindi na kaya rin ng powers ko pong pumunta dyan. Ayan siya. Diba? Napakaganda, guys. Diyos ko, Lord. Ang daming tao doon.
One, two, three.
Pero cannot carry ko na. Hindi ko na carry. Dito pa lang po nahihilo na ako.
One, two, three. Again.
Nag-enjoy ba kayo sa ating Edge of the World Tour? <laughs> Maghahapon na. Pero hindi pa rin sila na hindi pa rin sila tumitigil sa pagpapanood ng view. Napakaganda po talaga dito. Hindi ka mag, hindi ka magnanawa. Kaso nga lang, sobra na niyang taas. <laughs> Thank you for watching. Pa-share, likes, and comments. And don't forget to follow me for more. See you in my next video. Bye, guys.